Papatalsikin ni. Ang tanging salitang sumambulat sa pandinig ni Aling Nena, at para siyang tinakluban ng langit at lupa. Naroon siya, sa tapat ng pintuan ng sala, ang kanyang 2 dekada ng paglilingkod ay tila naglaho sa isang iglap. Pero bakit ngayon? Bakit sa mismong bisperas ng kanyang kaarawan, naririnig niya ang mga bata, ang mga itinuring niyang sariling anak, na nagbubulungan tungkol sa pagpapaalis sa kanya? Ang katotohanan sa likod ng mga pabulong na salita ay babasag sa kanyang puso sa paraang hinding-hindi niya inaasahan. Si Aling Nena, sa edad na halos 60, ay matagal nang naging haligi ng pamilya Dela Cruz. Sa loob ng mahigit 2 dekada, siya ang nagbigay buhay at nag-alaga sa tahanan na ito, na itinuring na rin niyang sariling pugad. Higit pa siya sa isang katulong, siya ang nagsilbing pangalawang ina kina Carla at Paolo, mula nang sila'y maliliit pang paslit hanggang sa pagiging mga ganap na teenager. Siya ang naghahanda ng kanilang mainit na almusal, ang amoy ng bagong lutong pandesal at kape na nagpapakalma sa bawat umaga. Siya ang nagturo sa kanila ng kanilang mga unang titik, ang nagpatahan sa kanila sa kanilang mga lagnat, ang nagbalat ng kanilang mga sugat, at ang nag-asikaso ng lahat ng kanilang pangangailangan. Ang kanyang mga araw ay puno ng ritmo ng buhay sa mansyon, ang malakas na tawanan nina Carla at Paolo sa pasilyo, ang tunog ng kanilang mga yapak sa hagdan, ang pamilyar na amoy ng niluluto niyang adobo na paborito ng mga bata. Sa loob ng malaking tahanang ito, siya ang puso at kaluluwa, ang nagbibigay init at pagmamahal sa bawat sulok. Ngunit sa kabila ng lahat ng pag-ibig na kanyang ibinibigay, mayroong isang tahimik na butas sa puso ni Aling Nena. Ang kanyang sariling pamilya ay nasa malayong probinsya, at bihirang-bihira silang magkita, maliban sa mga tawag sa telepono na madalas napuputol dahil sa mahinang signal. Ang kanyang mga apo, na hindi niya gaanong nakakasama, ay lumalaki na rin at nagiging bago ng henerasyon. Kung minsan, lalo na sa gabi, pagkatapos matulog ng lahat at ang mansyon ay nababalutan ng katahimikan, ramdam niya ang matinding pangungulila. Ang bigat ng kanyang kalungkutan ay parang kumot na bumabalot sa kanya. Habang tumatanda, unti-unti na ring sumasakit ang kanyang mga buto, ang kanyang likod ay madalas na nangangalay, at ang pagod ay nagiging kasama na sa kanyang paggising sa umaga. Ang tanging matalik niyang kaibigan at takbuhan ay si Aling Celia, ang mabait na may-ari ng maliit na sari-sari store sa kanto, kung saan siya madalas bumili ng mga kailangan sa bahay. Dito niya minsan nasasabi ang kanyang mga hinaing, ang mga pangarap na hindi niya natupad, at ang mga pangamba sa kanyang lumulubog na kinabukasan. Nagsimula ang lahat ng kanyang pangamba nang mapansin ni Aling Nena ang unti-unting pagbabago sa kilos nina Carla at Paolo. Madalas niya silang mahuling nagbubulungan sa kung saan-saan, sa sulok ng sala, sa hardin, o sa may hagdan. Kapag lumalapit siya, bigla silang mananahimik, ang kanilang mga mata ay nagkakaroon ng kakaibang kislap ng sikreto, at mabilis silang maghahanap ng dahilan para lumayo.
Isang hapon, habang naglilinis siya ng sala, narinig niya ang boses ni Paolo na halos pabulong na nagsasabing, "Ang hirap pala i-budget, ate, baka kulangin tayo." Sumagot naman si Carla, ang kanyang tinig ay may halong pag-aalala, "Kailangan nating maging maingat, Paolo, baka mahalata tayo ni Aling Nena." Parang may matulis na sipit na kumurot sa puso ni Aling Nena. Budget. Mahalata. Sino ang mahalata? Para saan? Ang kanyang puso ay kumalabog ng malakas. Sa mga sumunod na araw, lalo pang lumala ang mga bulungan. Narinig niya si Carla na nagsasabi kay Paolo, "Paano natin sasabihin kay Aling Nena? Mahirap magpaalam sa kanya. Ang dami niyang ginawa para sa atin." Kasunod nito ang isang mahabang buntong hininga ni Paolo, "Nga, ate. Malungkot yun, pero kailangan nating gawin. Para naman sa kanya rin to." Sa bawat bulong na kanyang naririnig, lalo siyang nilalamon ng isang matinding takot, isang pakiramdam na tila nagkakalat ng lamig sa kanyang buong katawan. Papatalsikin na ba nila ako? Bakit sa ganitong paraan, paulit-ulit na tanong sa kanyang isip. Malapit na rin ang kanyang kaarawan at mas lalo niyang kinabahan. Naglakad siya papuntang labas ng bahay para magdilig ng halaman. Habang hawak niya ang hose, napatingin siya sa kawalan, ang kanyang mga mata ay nanlabo dahil sa luha. Inisip niya kung saan siya pupunta sakaling mawalan siya ng trabaho. Wala na siyang ipon, at halos lahat ng kanyang kinikita ay ipinapadala niya sa probinsya para sa kanyang pamilya. Hindi niya mapigilan ang pag-agos ng luha habang nagdarasal na sana ay mali ang kanyang hinala, na sana ay isang masamang panaginip lang ang lahat ng ito. Ngunit sa tuwing nakikita niya ang mga bata na nagtatago at nagbubulungan o ang kanilang mga mata na nag-iiwas sa kanya, lalong bumibigat ang kanyang dibdib na parang may malaking bato na nakapatong doon. Hindi niya alam kung paano pa niya haharapin ang mga susunod na araw. Ang bawat umaga ay tila isang bagong pagsubok sa kanyang katatagan. Sa kabila ng lumalaking bigat sa kanyang dibdib, patuloy na ginawa ni Aling Nena ang kanyang mga tungkulin ng buong dedikasyon. Hindi niya hinayaan na makita ng mga bata ang kanyang pag-aalala o ang sakit na unti-unting gumagapang sa kanyang puso. Pinipilit niyang maging normal kahit na ang bawat galaw niya ay tila mas mabigat kaysa dati. Isang hapon, nakita niya si Carla sa sala, mukhang malungkot at balisa. Nakasampalatay ang isang proyekto sa agham sa mesa, na puno ng mga burang linya at nalukot na papel, at sa tabi nito ay nakakalat ang mga hindi na mabilang na basurang papel na nagpapakita ng pagkabigo ni Carla. Halata sa kanyang mukha ang pagkadismaya at pagkapagod. Sa halip na isipin ang sarili niyang problema, na mas mabigat pa kaysa sa problema ni Carla, lumapit si Aling Nena. Ang kanyang boses ay malumanay, puno ng pagmamahal na parang ina, "Anak, ano ang problema? Mukhang balisa ka."
Nagtaas ng tingin si Carla, ang kanyang mga mata ay nanlalaki at halos maiyak na. "Ayoko na, Aling Nena. Hindi ko na po maintindihan tong project namin sa science. Feeling ko bagsak na ako," bulong ni Carla, ang kanyang tinig ay may pagod at pagkadesperasyon. Naupo si Aling Nena sa tabi niya, ang kanyang mga kamay ay dahan-dahang hinaplos ang likod ni Carla. "Ipakita mo sa akin," sabi niya, at inilatag ni Carla ang kanyang mga notes, kasama ang mga diagram at kung ano-anong formula na sa tingin ni Aling Nena ay parang sulat sino. Kahit hindi niya lubos na naiintindihan ang modernong agham, ginamit ni Aling Nena ang kanyang likas na katalinuhan at karanasan sa buhay upang makita ang mga butas sa ideya ni Carla. "Anak, baka pwede mong subukang gumamit ng mas simpleng mga salita dito, o kaya ay gumawa ng isang maliit na modelo para mas maintindihan ng iyong mga kaklase." Nagbigay siya ng mga praktikal na solusyon, "Bakit hindi mo subukang ganito? O kaya, baka pwede mong ilagay dito ang isang graphic para mas malinaw ang paglalarawan mo." Ang kanyang mga payo ay simple ngunit may katuturan. Nakatulong si Aling Nena sa pag-iisip ng mga bagong ideya, kahit na alam niyang nag-aalala siya sa kanyang sariling sitwasyon. Magkasama silang nanatili sa sala ng maraming oras, nagplano at gumagawa. Dumating ang gabi, at pinilit pa rin ni Aling Nena na tulungan si Carla, kahit na sumasakit na ang kanyang likod at ang kanyang mga mata ay halos pumikit na sa antok. Ginawa niya ang lahat para matulungan si Carla na matapos ang proyekto ng maayos. Pagkatapos ng maraming oras, ngumiti si Carla. "Aling Nena, salamat po talaga. Hindi ko po to matatapos kung wala kayo," sabi ni Carla, ang kanyang tinig ay puno ng pasasalamat. Ang mga salitang ito, at ang ningning sa mga mata ni Carla, ay nagbigay ng kaunting ginhawa sa puso ni Aling Nena, isang panandaliang paghupa sa bagyo ng kanyang pangamba. Isang butil ng pag-asa ang sumilay sa kanyang dibdib na kahit papaano, mayroon pa ring nagpapahalaga sa kanya. Habang papalapit ang kanyang kaarawan, lalong tumindi ang sikreto nina Carla at Paolo. Madalas niyang marinig si Paolo sa telepono na may kausap tungkol sa final arrangements at surprise. Ang kanyang boses ay puno ng kaba at pag-asa. Isang umaga, habang naglalakad siya sa pasilyo patungong kusina, narinig niya ang boses ni Mrs. De La Cruz na may kausap sa telepono. "Siguraduhin natin na lahat ng detalye ay kumpleto na. Ayaw nating may makalimutan sa sorpresa para kay Aling Nena." Ang sorpresa kina iyon ay lalong nagpakaba kay Aling Nena. Para sa kanya, iisa lang ang ibig sabihin nito, isang paalam na handaan, isang huling pagtitipon bago siya tuluyang palayasin. Ang kanyang puso ay bumigat na parang may nakapatong na bakal.
Nagsimula siyang makita ang mga anak na madalas lumabas, at kapag bumalik, nagmamadali silang magtago ng mga bag na puno ng kung ano-ano. Ang bawat bag na itinatago nila ay tila nagdaragdag sa bigat ng kanyang hinala. Isang gabi, habang naglilinis siya sa sala, aksidente niyang napatumba ang isang kahon sa sulok. Nahulog ang laman nito, mga makukulay na lobo at streamer na may iba't ibang kulay. Dali-dali siyang yumuko para damputin ang mga ito, at napansin niya ang isang card na nakalagay sa loob ng kahon. "Happy birthday, Aling Nena," ang nakasulat na may malaking ngiti at pinalamusyan ng mga glitter. Kinabahan siya. Ibig sabihin ba nito, isang paalam na handaan ang inihanda nila para sa akin, bulong niya sa sarili, habang nanginginig ang kanyang mga kamay. Isang paalam na kaarawan bago tuluyang magpaalam sa akin. Lumukso ang kanyang puso sa takot at sakit, ang kanyang hininga ay humahabol. Naging mas tahimik si Aling Nena sa mga sumunod na araw. Ang kanyang mukha ay hindi man nagpakita ng malaking pagbabago, ngunit ang kanyang mga mata ay madalas na nakatingin sa malayo, puno ng kalungkutan at pangamba. Sinusubukan niyang panatilihin ang kanyang normal na pag-ugali, ngunit ang kanyang mga galaw ay mas mabagal at ang kanyang mga ngiti ay hindi na umaabot sa kanyang mga mata. Palagi niyang inaalala ang kanyang mga naririnig na bulungan at ang mga pahiwatig na kanyang nakikita. Naisip niya ang lahat ng taon na kanyang inilaan sa pamilya De La Cruz, ang lahat ng pagmamahal na kanyang ibinigay kina Carla at Paolo, at ang lahat ng sakripisyo na kanyang ginawa. Ngayon, sa tingin niya, ito na ang katapusan ng lahat. Naghukay siya ng lumang travel bag mula sa ilalim ng kanyang kama, na puno ng mga alikabok at nakalimutang alaala. Dahan-dahang sinimulan niya ang pag-aayos ng kanyang ilang gamit. Bawat damit na kanyang inilalagay sa bag ay isang paalala ng kanyang papalapit na pag-alis, isang alaala ng kanyang mga pangarap na nauwi sa wala. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig sa bawat galaw, at ang kanyang puso ay parang dinudurog sa bawat segundong lumilipas. Ang tahimik na desperasyon ay kumakalat sa bawat sulok ng kanyang maliit na silid. Dumating ang araw ng kanyang kaarawan. Nagising si Aling Nena na mabigat ang kanyang puso, ang kanyang dibdib ay parang pinipiga. Maaga pa lang, sinimulan na niya ang kanyang mga gawain, subalit sa bawat paghakbang niya, ramdam niya ang bigat ng kanyang dibdib na parang may pumipigil sa bawat galaw. Habang nagluluto siya ng agahan, ang pamilyar na amoy ng bawang at kanin, narinig niya ang tawanan nina Carla at Paolo sa sala. May kakaibang saya sa kanilang mga boses, isang halo ng excitement at kaba, na mas lalong nagpakaba sa kanya. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang hinahanda ang kape. Hindi siya makatingin ng diretso sa mga mata ni Mrs. De La Cruz ng tanghalian na parang may itinatago siyang malaking sikreto. Ang bawat sulyap nila ay tila nagpapahiwatig ng kanyang nalalapit na pag-alis.
Matapos ang tanghalian, tinawag siya ni Mrs. De La Cruz, ang kanyang boses ay malumanay ngunit may kakaibang saya. "Aling Nena, pwede ka bang pumunta dito sa sala sandali?" Nanginginig ang kanyang mga kamay, naglakad si Aling Nena patungo sa sala, naghanda sa pinakamasamang balita. Ang kanyang mga paa ay tila lumulubog sa lupa sa bawat hakbang. Pagpasok niya, biglang bumukas ang mga ilaw, at isang sabay-sabay na sigaw ng "Happy Birthday, Aling Nena," ang umalingawngaw sa buong mansyon. Napuno ng makukulay na lobo at streamer ang buong sala, ang mga ilaw ay kumikinang sa bawat sulok. May maliit ngunit magandang cake sa lamesa, pinalamusan ng mga kandila na handa nang sindihan. Nakapaligid dito sina Carla at Paolo, na may malalaking ngiti sa kanilang mga mukha, ang kanilang mga mata ay nagkislap sa tuwa. Lumapit si Carla at Paolo sa kanya, hawak ang isang maliit na regalo na binalot ng makintab na papel. "Happy birthday, Aling Nena! Sorpresa po namin. Nagplano po kami ng matagal para dito," sabay nilang sabi, ang kanilang mga boses ay puno ng pagmamahal. Doon na unti-unting luminaw ang lahat, na parang naglalaho ang makapal na ulap. Ang mga bulungan, ang "papatalsikin" na narinig niya ay mula pala sa isang pelikulang pinapanood nina Carla at Paolo sa kanilang kwarto, na nagkakataong narinig niya nang hindi nauunawaan ang konteksto. Ang tea budget at pagpapaalam? Para pala iyon sa kanilang mga planong paghahanda para sa kanyang kaarawan. Ang pagtatago ng mga bag? Naglalaman pala iyon ng mga dekorasyon, regalo, at iba pang kailangan para sa sorpresa. Ang pag-alis nila ng bahay? Para sa pagbili ng mga supply. Ang lahat ng kanyang pangamba ay isang malaking, masakit na pagkakamali. Ang realization na ito ay dumating kay Aling Nena na parang isang malakas na hampas ng alon, ngunit hindi ng sakit kundi ng matinding pag-ibig at kaginhawaan. Ang lahat ng kanyang takot, ang lahat ng kanyang pangamba na nagdulot ng sakit sa kanyang puso sa loob ng maraming araw, ay biglang nawala, napalitan ng isang matinding kagalakan at labis na sorpresa. Isang hikbi ang kumawala mula sa kanyang lalamunan at napaluha siya sa sobrang tuwa. Ang kanyang mga tuhod ay nanginig at bumagsak siya sa pinakamalapit na upuan, ang kanyang mga kamay ay itinapat sa kanyang bibig, habang ang mga luha ay patuloy na dumadaloy sa kanyang pisngi na parang agos ng ilog. Agad na lumapit sina Carla at Paolo sa kanya, ang kanilang mga mukha ay puno ng pag-aalala at pagmamahal. Niyakap nila si Aling Nena ng mahigpit, ang kanilang mga braso ay mahigpit na pumulupot sa kanya. "Aling Nena, bakit po kayo umiiyak?" tanong ni Carla, ang kanyang boses ay may pag-aalala, ang kanyang kamay ay hinaplos ang likod ni Aling Nena. "Akala po ba ninyo, aalis na kayo?" "Hinding-hindi po," dagdag ni Paolo, ang kanyang boses ay may halong pagmamahal.
Yumakap si Aling Nena sa kanila ng mahigpit. "Salamat, mga anak. Akala ko iiwan niyo na ako." Halos hindi niya masabi ang mga salita, ang kanyang boses ay nanginginig sa damdamin. "Mahal na mahal ko kayo." Lumapit din si Mrs. De La Cruz at hinawakan ang kamay ni Aling Nena. "Aling Nena, paano mo naman naisip yan? Hindi ka namin kayang paalisin. Ikaw ang nagpalaki sa mga bata, ikaw ang nagbigay buhay sa tahanan na ito. Para ka na naming pamilya. Hindi namin kayang wala ka." Isang mainit na yakap ang lahat, at ang sala ay napuno ng tawanan, luha ng kagalakan, at tunog ng pag-ibig. Nagsalo-salo sila sa cake na may disenyong mga bulaklak at paru-paro, at nagbahagi ng mga kwento ng kanilang pagpaplano ng sorpresa. Ang pag-aalala ni Aling Nena ay napalitan ng init sa kanyang puso, isang damdamin na mas mainit pa sa kape na kanyang hinahanda bawat umaga. Ang kanyang puso ay gumaan na parang inalisan ng malaking pasanin. Mula noon, naging mas matatag ang koneksyon ni Aling Nena sa pamilya De La Cruz. Ang kanyang pag-ibig at pagmamahal sa kanila ay lalo pang lumalim at ang kanyang pangamba ay tuluyan nang nawala. Ang insidenteng ito ay nagturo sa kanilang lahat ng isang mahalagang aral, ang kapangyarihan ng komunikasyon at ang kahalagahan ng pag-unawa sa isa't isa. Minsan, ang mga takot na nabubuo sa ating isip ay mas malaki pa sa katotohanan. Ang tahimik na pagmamahal at walang pagod na serbisyo ni Aling Nena ay hindi kailanman napansin. Ito ay isang paalala na ang tunay na kabutihan ay binabalik sa mga pinakahindi inaasahang paraan at na ang mga taong nagbibigay ng kanilang puso ay makakatanggap ng higit pa sa kanilang inaasahan. Ang kwentong ito ni Aling Nena ay nagpapakita na ang pagmamahal, kabutihang loob, at pakikipagkapwa-tao ay palaging mananaig, lumilikha ng mga koneksyon na tumatagal habang buhay at nagbibigay ng pag-asa. Sa huli, ang pinakamalaking regalo ay hindi ang mga lobo o ang cake, kundi ang pag-ibig at pagpapahalaga na ibinigay sa kanya ng pamilyang kanyang inalagaan. Ang araw ng kanyang kaarawan ay hindi lamang naging selebrasyon ng kanyang kapanganakan, kundi isang selebrasyon din ng pagmamahal na nagtagumpay sa takot at pagdududa.